Ito yung mga, kung tawagin namin is Pearl of the Orient. Ito yung bago naming project na long body sensu, Kamalaw.
Ah, galing.
So, kasi ngayon, yung mga sensu ngayon, medyo maliit na, mababa na yung lifespan, tapos ang bilis na nilang, mabilis mag-grow, mabilis gumanda, kaso ang bilis din ng ano nila, ng pagkamatay ba.
Ilan, ilan ba, ilang years ba yung lifespan ng Senzu, sir?
Sa akin ngayon, pag sensu, parang madalas umabot na lang ako ng two to three years na lang eh.
Pero ang Kamfa?
five to six. Meron akong dati, meron akong kampa dyan, umabot ng six, six years. Depende rin sa nag-aalaga. Ako kasi pagka ano, talagang inaalagaan ko naman, kaso namamatay talaga sila.
Dito naman, mga otits, ah, sobrang dami pa rin mga plastic jars. Mga ilan to, estimate mo, sir?
Ah, ito three hundred fifty-two eh. Kasama yun nandun sa likod.
Mm-hmm.
Gusto mo ba ng free aquatic plants at Bettas Journey sticker? Shop na po sa Shopee natin at Lazada. Marami tayong feeds para sa mga isda nyo at syempre may mga vitamins tayo dyan. Check out na!
Sa mga gustong pumasok sa paghahabi ng flower horn, sir, kailangan ba ng air pump pag mga ganito kaliliit pa?
Ah, sa amin kasi selling kami.
Mm.
So, kaya naman ng flower horn na mag-stay sila dito ng buhay.
Ah.
Yun nga lang, kailangan may shaded ng light, ng araw, lalo na yan, sunlight, para medyo nagkakaroon sila ng algae.
Ah.
Tas, kung mapapansin nyo, minsan kasi bumubula yan pagkatanghali.
Mm.
So, yun na lang yung oxygen na nakukuha.
Nagkakaroon ng photosynthesis yung mga algae.
Oo, photosynthesis yung mga algae.
So, yun yung nagpa-produce ng oxygen.
Oo, ng oxygen.
So, eto sir, ah, uh, for release na rin tong mga nandito.
Oo, pero mag-iwan kami dito para sa next year. Kasi nga, binreed namin tong Pearl of the Orient para gamitin namin next year. Kasi nga, gagawa uli kami ng sensu mutation na malaki.
Mm.
Tapos tumatagal yung buhay. Hindi rin mataba yung belly.
So, yun yung mga project nyo ngayon.
Oo, yun yung mga project natin.
Ilan yung laman kada jar, Sir Jun?
Ah, isang jar, isang fry lang yan. Kasi kilala naman natin yung flower horn na territorial sila. So, tsaka selling tayo, iniiwasan natin na magka-damage yung isda, lalo sa fins. So, ayun, inalagaan natin sila ng paisa-isa para mag-groom din sila. And then, kaya sila nasa jar para yung form nila, ma-maintain natin dun sa size na gano'n.
Ilang beses ka naman nagpapakain sa mga fry natin, Sir Jun?
Sa fry, uh, two to three hours, lalagay uli ako ng isang pellets ng medium size.
Mm.
Ah, ako nga pala si Dominador Santos, tiyuhin ni Junjun Santos ng R A Farm. Nag-start akong ano, mag-alaga ng isda as a hobbyist, ah, mid nineteen ninety-eight or early ninety-nine.
Bali tayo, paano yung nagiging setup nyo dito ni Sir Jun?
Ah, kasi wala na siyang problema sa pag-groom, yung mga pagkain, wala na siyang nagiging problema. Ang nagiging problema niya sa breeding. Hindi niya ganun kaano yung ano, yung materialis na dapat niyang gagamitin. Kaya ang nangyayari, ako nagsasabi sa kanya, aalamin ko kung anong strain to, ano yung history nito. Sasabihin ko kung saan niya po pwede alin yung pagkukumbine niya na dapat na pa, maging, maging pair ng breeder.
So Sir Jun, balita ko sobrang taas daw ng demand ng flower horn mo ngayon dito sa market.
Yes, kasi dito sa atin, dumadami na yung mga flower horn show. So, mas nakikilala yung flower horn. Yan yung mga, ah, yan yung mga effect ng mga flower horn show, online or live show. So, salamat sa lahat ng mga organizer.
Mm.
Kaya nagso-support kami.
Mm. Kaya maraming pumapasok sa hobby ng pagpa-flower horn. Mas na-encourage sila.
Yes, kaya mas na-encourage, lalo na yung mga newbie.
Mm.
Syempre, makikita nila from fry, biglang from fry, nothing talaga. Tapos makikita nila, bungang-bunga na, show grade na.
Mm.
Nakaka-proud yun. Kaya nauso yung fry selling or fry grooming.
Mm.
Yan talaga yung pinakamalakas.
Balita ako, Sir Jun, ha. Eto, huwag mo namang sasabihin marites ako, pero bali-balita ulit na dati ka lang nag-i-import. Tama ba?
Yes, oo, totoo yan, one hundred percent. Nag-i-import kami from Thailand, Vietnam. Ah, kaso, ang mga reason kaya kami huminto kasi meron kaming mga customer na syempre yung budget medyo tight. So ayun, yun yung ginawa namin. Nag-breed kami, inabot namin yung quality. And then sa mga seller kasi natin, sa mga reseller natin na nag-i-import, kagaya ko, kagaya ng mga tropa ko, minsan nakakatagpo kami ng seller na nagbibigay ng video na ito yung itsura, then pagdating sa amin, hindi napasok doon sa quality na na sinend sa amin.
Mm.
So ayun, medyo napaisip na kami doon kasi dati nag-import ako two hundred to three hundred pieces to four hundred.
Mm.
Dati nakaka-extract ako doon na to, sa three hundred nakaka two sixty ako. Ngayon hindi na eh. Parang umaabot na lang ako ng ano eh, mga one twenty. Basta bumababa yung quality.
Oo.
Minsan, kasi nga tumataas yung demand sa Thailand kasi buong mundo naman ang selling. Lalo ngayon, ang Pilipinas may export na rin. So, ayun, kaya napaswitch kami ng local breeds para makatipid yung mga suki.
Mm. Tsaka mas, eto, sa pagbe-breed mo, Sir Jun, nakukuha mo talaga yung quality na gusto mo.
Oo, mapipili mo yung quality, matatapon mo yung pangit.
Oo.
Kasi yun talaga ang plano namin. Ah, Out the quality lang. Kumbaga, yung mga quality lang yung i-release, tapos yung mga pangit, kal na talaga.
Hmm.
Pataba na na saging.
Sarap.
Back-to-back champion na naman ang giant natin mga otits gamit ang ating Miracle Potion. Meron din tayong feeds at vitamins para sa mga isda nyo. Check out na sa Shopee natin at Lazada!
So, itong mga fry na to, sir, syempre kapag ka binenta mo, eh yung mga buyer, eh kailangan pa rin sumugal dahil itong mga fry na magaganda, yung iba dito, minsan nagbabago rin yung itsura, di ba?
Opo, hindi lahat, hindi one hundred percent gaganda sila kasi meron dyan tinatawag na females, mga late groomers.
Hmm. Oo.
So, tiyaga-tiyaga lang.
Sa pag-groom.
Oo, tiyaga-tiyaga lang sa pag-groom.
Pero paglaki nito, sir, ano ba yung mga kalalabasan nito, sir?
Ah, eto meron naman tayo mga sample ng video dito. Ah, meron tayo dito ng cannabis. So, ayan, makikita nyo, meron diyang mga bloopers, ah, mapula na yung buntot. Meron din tayong full colors. So, ayan yung cannabis F two natin na full colors. Yan yung ginugroom natin dun sa bahay. Tapos yung iba't ibang sample pa ng cannabis F two na breed natin dito sa farm, eh, eto sila.
Mm.
Kumbaga, gumaganda rin sila. Kaya na rin nilang makasabay kahit papaano.
Makasabay sa mga import, no, sir?
Yes, yes.
Oo.
Hindi naman natin pwedeng sabihin na kakayanin na natin sila na ano, kasi mahirap naman yun.
Mm.
Lalo't sa kanila nanggagaling yung gene. So, at least meron ng mura.
Oo.
Sa halagang three fifty fry sa kampa, may chance ka na mapaganda mo siya.
Mm. Mm.
So, basta galingan mo lang sa pag-groom. Kung nag-aalaga ka, ibigay mo na yung best mo. Pumili ka na ng maayos. So, dito, pasok ka sa farm.
Mm.
Marami tayo niyan.
Sir, etong ganto karaming mga fry, sir, paano nyo to nabebenta sa market? Ayan.
Ah, so, yon. Meron tayong mga resellers, walk-in. So, magpo-post lang kami.
Oo.
Simpleng post lang kasi bawal tayo maglagay ng presyo.
Oo.
So, ito lang. Ito yung Facebook page ko.
Oo.
So, hanapin nyo lang yan. Meron tayo diyang mga post na kung anong line yung nilalabas natin.
Hmm.
And then, pili lang kayo dyan ng mga gusto nyo. And then, chat nyo ako, order kayo.
Hmm.
Set kayo ng appointment sa amin. Pwede nyo na rin bilhin. Pwede nyo nang pa-reserve.
Oo.
So, ayun. Ganun lang kami magbenta.
So, sa mga viewers natin na gusto rin mag-resell, open for reselling tayo, sir.
Opo, open po kami for reselling. Napakarami po nating stock. Ikaw mismo mamimili.
Mm.
Yung set na gusto mo, kung walk-in ka, ikaw ang mamili. Kung province ka naman or pet shop na medyo malayo by shipment, may transshipper tayo, si J R S S.
Oo. Kaya kayong abutin ni Otit. <laughs> Ayan.
Yes, kayang-kaya namin kayong abutin dito.
<laughs> Kahit saan lapalap kayo ng Pilipinas, no, sir?
Meron tayo. Yes, makaka-order kayo. Safe ang travel ng isda nyo dahil sa J R S S.
Yun.
So sobrang lawak na itong farm mo, Sir Jun. Ano pa yung mga plano natin uh, sa future, sir?
Ah, magkakaroon kami dito ng guppy, molly, betta fish, and then feeders ng goldfish. Kung magkakaroon pa ng mas malaking budget, maglalagay din kami dito ng show goldfish farm. So, ayun.
So, pang-event siya, sir?
Marami pa, marami pa kami.
Pang-event, tama?
Yes, pang event.
Oo, sa mga gustong magpa-show, pwede dito.
Ah, sa mga show, hindi pa natin sigurado eh kasi mahirap pa mag-commit.
Hmm, pero parang showroom lang siya.
Oo, parang showroom lang.
Ah, showroom ng goldfish.
Oo, showroom lang.
Oo. So, yun mga otits, bali, sobrang lawak kasi na itong farm ni Sir Jun. Umaabot ata ito ng parang
Ah, mga isang hektarya or dalawa.
isang hektarya o dalawa. Pero yun na nga mga otits, dahil malayo-layo pa yung biniyahe natin, hindi natin hahayaan na hindi ito maitanong. Sir, kung ang tawag sa nag-groom, eh groomer, anong tawag sa nag-show? Shower!
Shower!
So yun mga otits, bisitahin nyo na lang yung page ni Sir, R A Farm P H. At uh, pangalan mo sa Facebook, sir?
Jun Santos.
Yun, maraming maraming salamat, sir.
Yeah.
Kahit nga pinauwi ako ng mga anak ko sa, sa Cavite, hindi ako umuwi. <laughs> Dahil nga, nandito na yung talagang passion ko din. Tapos yung, yung time na naalala ko yung panganay kong lalaki, ganitong ganyan. Parang si Junjun na pagka ano, tay, ganito, ganyan, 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 ganyan. Yung, yung nakikita ko dun sa, ba, actually, ano niya na yun, tropa niya talaga yun eh. Silang dalawa magka, di ba kayong dalawa ni Ama magka-close nun? Nakikita ko sa kanya. Kaya sabi ko, pwede ko nang ituro sa lahi namin yung nalalaman ko na nakaimbak sa utak ko na sumasakit ang ulo ko kung paano ko ilalabas. Kasi nung una, wala silang interes eh. Sinasabihan nga nila ako, nauubos lang oras mo dyan, nanonood. Hindi napanood mo lang yung galaw nung <laughs> Ganun, nung ma-experience niya eh. Tumatakbo din yung oras, nauubos ng ganun-ganun lang. O di, Jun, dalawa na tayo. <laughs> Minsan, alas tres pa, alas kwatro ng ano, bago lang kami hihiga. Konting-konti, iidlip lang kami. Maya-maya, gising na rin kami. Tapos dadating na siya. Pag-uusapan namin kung ano yung gagawin. Yung yun, isang-isa yung pag-uusapan namin. Kumbaga, ide-develop lang namin. Pero yung pa rin, magkalayo kami, hindi kami nag-usap. Bago siya, tay, alis na ako, uwi na ako. O sige, ako, nandyan lang ako. Pero kinabukasan yung umaga na yon, yun pa rin yung pag-uusapan namin. Kung ano yung iniisip ko, yun din ang iniisip niya.